Meron po tayong bawang, sibuyas at tanglad, paminta, kaunting patis, kaffir, pampabango. Ito naman po ay optional lamang. Kung wala, wag na lang pong lagyan. Takpan at papakuluan po natin ng 20 minutes. Ito na po siya after 20 minutes. Hahanguin lang po natin. Papatuyuan lang po natin sandali. At habang pinapatuyuan, gusto kong patakan muna ng kaunting patis. Ito naman po ay optional lamang. Magpapainit na po tayo ng mantika. Ito ay used oil. At sasamahan natin ng bagong oil. Mainit na kaya ilalagay na po natin ang manok. Takpan natin. Tingnan natin kung luto na sa kabila. Wow! Ang ganda ng pagkakaluto. Perfect na naman ang ating fried chicken. Pinatay ko na po ang apoy dahil luto na. Patuluan lang natin dito sa same strainer na ginamit natin kanina. At yung oil po natin, pwede pa rin natin gamitin sa ibang mga priprituhin sa susunod. Wow! Ang bango, mga kaumami, tikman na natin. Meron po tayong sausawan, banana ketchup at Mang Tomas. At meron ako ditong Tabasco habanero sauce o habanero sauce. Ang crispy po ng balat. Ayan. Unahin na natin ang syempre legs. Ayan, tignan niyo naman kung gaano siya ka-juicy sa loob. At syempre sa banana ketchup muna tayo. Ang bango po niya. Parang lechon. Ang juicy po niya sa loob. Ang sarap. Teka lang, tikman natin walang sauce. Kahit walang sauce, malasa. Ito na yung pinakamasarap na manok na nagawa natin. Mang Tomas.
At ito po yung Tabasco sauce na gustong-gusto ng aking asawa dahil napakaanghang. Kahit po sa laman, napakalasa. So, ayan, subukan nyo rin po yung ganitong pagkakaluto ng manok. I'm sure magugustuhan lalo na ng inyong mga anak. Kaya subukan nyo po. Kung nagustuhan ng video, paki-share. Thank you for watching.